Lalagay na po sa kulong-kulong ni Tito yung pong mga materyales. Update po mga kadilag. Ayan, yan na po yung mga nagawa nila Kuya Edgar. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay maaga po akong nagising dahil ngayong umaga daw po ay papunta si Kuya Edgar dito sa bahay para po sukatin yung sa hagdanan po namin na gagawin po niya. At pagkatapos pong sukatin ni Kuya Edgar ay ako po ay pupunta sa hardware dahil ako po ang bibili ng mga materyales na gagamitin po niya. So ang ano po namin ni Kuya Edgar usapan ay sa kanya po yung labor, tapos ako na po yung bahala sa mga materyales. Kumbaga, lilista ko na lang po. Papalista ko na lang sa kanya pagkatapos po niyang sukatin. Yan, at nandito na po sila Kuya Edgar. Morning po Kuya Edgar. Pasok po kayo, tuloy po. Pasok po Kuya. Po sana yung hagdanan Kuya Edgar.
Ayos lang pala, no?
Oh, oo. Yan, at nagsusukat na po sila Kuya Edgar. Nakausap na din po ni Kuya Edgar si Papa. <laughs> Sinusukat na po para po makabili na ng materyales at uh, uumpisahan na daw po nila.
Doon ka. three, six, nine, twelve, fifteen, twenty.
Ano eh?
thirty-three lang ko na ito eh. Yung dalawa. Naputol.
Ilan?
thirty-three, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. thirty-three. Ito yung tatlo. Um,
Sinusukatan na din po nila dun sa labas, sa may pinakang terrace po namin.
Meron pa akong ginamit ano eh.
dahil din namin lang
Di pa eh.
four.
Ayan po at uh, nakausap na po namin si Kuya Edgar. Meron na din pong mga materyales na bibilhin po. At mamaya daw po sila babalik alauna. So bali ang ano po ay hanggang gabi ay mag uh, ano po sila Kuya Edgar magtatrabaho dahil ito po ay yun nga madami po <laughs> silang gagawin pang projects. Kumbaga naisingit lang po yung sa amin. Ayan, salamat po. Kami po mamaya ibibili na din ni Tito. Sila Kuya Edgar naman po ay uuwi muna at mga after lunch na daw po sila babalik.
Bago mag uh, wala no, kami.
Ah, salamat po Kuya Edgar. Sige po. Salamat po Kuya.
Oo, hanggang gabi kami na.
Aha, aha. Salamat po. Ingat po kayo.
Much, much, much later.
Yan po mga kadilag at bibili na po ako ng materyales at ako po ipapasama kay Tito Apay. Yan, at uh, gagamitin po namin na yung kulong-kulong uh, dahil mga bakal po yung bibilhin. Tayo po dito. On the way na po kami mga kadilag. Sa bayan po kami bibili. Nasa bayan na po kami ni Tito mga kadilag at uh, balik na din po kami sa hardware. Dito po sa itinuro ni Kuya Edgar na bibilhan. Nagpaparesibo na po ako. At doon daw po sa may kabila ang bodega po pala na ito. Kabilang street. Narito na po kami sa bodega. At kukunin na po yung mga materyales na akin pong pinaresibuhan. Lalagay na po sa kulong-kulong ni Tito yung pong mga materyales.
Kailangan po talaga yung gamit na sasakyan diyan ay yung top down o yung pong walang bubong. May gipot si Tito may ganayon, kulong-kulong. Yan, at kami pa inabot na ng ulan ni Tito. Oh, lumakas pa. Tito, silong muna. Grabe po kalakas ng ulan. Oh, inulan na katabi ito. <laughs> Pinapatilalaan po ang ulan at mamaya po ulit ikarga yung mga materyales. Nabot na po kami ni Tito. Ang ulan malakas. Grabe po kalakas ng ulan, parang binubuhos. Pero may naman po kami dito naabot ni Tito sa bodega. Kaya may inabot sa kalsada. Tumila na po ang ulan. Mabilis lang din po ang ulan <laughs> para naman talagang tinataktak. Ayan, yun na lang po yung malalaking sukat ng pong tubular. Meron pa, kuya? Dalaw. Meron pa daw po. Kaya pa naman po, Tito.
Ito yan, lala.
Ah, magaan daw lang naman po sabi ni Tito.
Okay na po.
Ang tama po, ani, anim po saka twenty.
Ah.
Thank you po. Ay, yung receipt po ba ibigay ko sa inyo?
Ah, uh, sa inyo na po yun, honey.
Ako sa amin na po.
Ah. Tinatalian na lang po nila kuya mga kadilag. Para po, kuwan, sigurado at di man laglag. Okay na din po yung mga materyales at tubular. Bali, ang kulang na lang po ay yung epoxy. At yun po bibili namin dun sa paint center. Nihigpitan po talaga ni kuya. Para sigurado nga naman. Mahirap na po. Baka malaglag. Yung mga plastic. Salamat po! Ah. Kompleto na po yung materyales. At kami po ngayon pabalik na ni Tito sa bahay. Tamang-tama din po't mag-aalas sa onse pa laang. Nasa nakar na po kami ni Tito at pinauna ko na siya sa bahay dahil ako'y punta kala Lugs. At hihiramin ko po yung motor. Nandito na po ako kala Lugs at yan nga po ako'y dumaan dito sa kanila dahil hihiramin ko po sana yung amin pong motor. At gawa ng ako po may pupuntahan din bukod po dun sa pagbili ng materyales kanina ay nakay Lugs po yung motor. <laughs> At yan, maya-maya po papunta na po ulit ako dun sa bahay. At uh, sila Kuya Edgar ay siguro ay pabalik na ng alauna.
Mm.
Yun ang usapan namin. At gagawin na Lugs yung railings ng hagdanan.
Wow, railings. Ibig sabihin tatapusin na ni kay Edgar.
Ah, kuwan, ang sabi niya, pakyawan na yun. Kumbaga, kung okay daw lang magtrabaho ng hanggang gabi, ay sabi ko ayos lang po at sila nga di bagat madami ng trabaho na nakaabang, oo.
Hmm. Gabi, aba oo, mm. Maraming oo, busy, mm.
Kumbaga isiningit din lang yung pagpapagawa sa bahay. Kaya pumayag na din ako. At yun naman pati may ilaw na sa taas kaya okay lang magtrabaho sa gabi.
Ah. Mm.
<laughs> Narito na po ako sa bahay at naririto na din po yung mga materyales na ibaba na po kanina ni Tito. At sila Kuya Edgar po ay naririto na din. Nag-akit na po sa taas. At ngayon po yan nga, mag-aalauna na. Sila po yung magsisimula na doon. Malakas po. <laughs> Ayan, at sila Kuya Edgar po ay magsisimula na daw po. Nagdala din daw po siya ng ilaw at ayun nga, hanggang gabi po sila dito. O, dito pong tanglang na ito ay parang medyo madilim, ay hanip. <laughs> Ayan. Iakit na yung mga tubular. Iniakit na po yung mga tubular. Bali, ito po ang inuuna nila Kuya Edgar na lagyan po ng tubular. Dito po sa may side po na ito. Doon pong pag-akyat doon po sa second floor.
Much, much, much later.
Update po mga kadilag. Ayan, yan na po yung mga nagawa nila Kuya Edgar. Wow, mabilis. Ako po'y lumabas din muna saglit. At yan, kayo po'y magkape, Kuya Edgar. Ako po'y nag... Uh, ah, tubig. Ah, sige po. Pwede po ang tinapay. Ah, honey. Lalagay ko lang po dito.
Kulang na mag-isip. Bakit? Kulang ang isip mo? Kaya mo muna. Diyan sa sila. Ha? Dalawang araw itong
Sila Kuya po, ayan. Bali, tatlo po sila. At ito po si Kuya ay naririto po sa may terrace. Kaya po ang nagpuputol. Yung pong tubular. Tapos ay yan naman pong isa ay katulong ni Kuya Edgar. Ayan. Sila po yung mga kompleto sa gamit. Sa bayan po pati ang pagtatrabaho. Kaya garantisado pong mabilis.
Ready na po sila Kuya Edgar sa baba. Ayan. Yung pinakang kakapitan po ang inuuna nilang ilagay. Sa madilim na. Sila Kuya Edgar po ay nagtatrabaho pa rin po. Dahil yun nga, sabi din po nila ay kahit hanggang gabi daw po nila tatrabahuhin. At sila po may mga projects pang gagawin na iba. Maganda po ang ilaw ni Kuya Edgar at maliwanag, kitang-kita <laughs> ang kanilang ginagawa. Sila po ngayon naka-night shift. Ayan, at uh, buo na po dito halos yung sa mga kantuhan.
Nakapag-welding na sila rin. Oo, sa lubong.
Dito po sa taas.
Ginagabi na.
<laughs> Gumagayak na po sila Kuya at sila daw po ay...
May subaybayin si ating T V buwan ay.
Ha?
May subaybayin.
Kaya,
Ah, may po.
Baka, baka makaligtaan.
<laughs>
wala na nga cellphone, ayaw ko panoorin.
Oh. <laughs> Bale, pauwi na daw po sila Kuya Edgar at bukas daw po ulit.
Hindi, mahirap mag-isip dito ah.
Oo, oh, medyo challenging Kuya Edgar han eh.
Ah, pero bukas ay.
Oh, salamat po ha. Mm-hmm. Salamat po.
Eh, hindi na lang muna namin nilinis, no?
Oo, okay lang po. Mm. Wala naman po doon natuloy. Sige po, ingat po kayo. Salamat. Yan, at ako po ay umakyat dito sa taas. At bali, bukas na nga po ulit daw ididiretso nila Kuya Edgar yung pong kanilang paggagawa na ito pong railings. Tapos po doon po sa labas. At ito po yung nagawa nila ngayong araw. Mabilis po sila Kuya Edgar dahil ito po yung half day laang. Ay ang naano na po nila, nagawa yung parang pinakang foundation ng pong mga harang na ginagawa. Ayan, medyo challenging po na ano din po sila Kuya Edgar na cha-challenge. Dahil yun nga pong aming hagdanan. Ayan, noon pong ito po'y ginawa nung pong mga karpintero namin before, ay medyo napakipot po yung sukat.
Kaya nag, hinahabol po, nag-a-adjust po sila Kuya Edgar. At uh, talagang hindi po kami nagkamali sa pagpili po kay Kuya Edgar. Yan, dahil mararamdaman mong uh, may concern po siya dun po sa nagpapagawa. At talagang gusto po niya ay pulido at maayos po yung kanila pong trabaho. So, bali bukas po ay yun nga, sabi po niya sa akin ay mga ganitong oras din daw po. Mga hanggang alas siyete daw po ulit sila ng gabi. Sila daw naman po ay sanay din na may pasok ng ganitong oras. Tsaka sa mga malalayo. At ako po ay pababa na din. Ayan, at muli gusto ko pong pasalamatan si Mami M. Ayan po Mami M, unti-unti na pong nabubuo yung pong railings ng amin pong hagdanan. Thank you so much po. At bali, hanggang dito na lamang din po mga kadilag ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!